Gibiyaan na lang.
So guys, meron kaming update dito sa farm para sa mga medyo nakakaahon-ahon sa buhay na gusto ng aircon. Meron na tayong aircon for RA House 2 and 3. At nakikita niyo sa likod, oh, ayan oh, si Daddy ang mag-aano dyan. Di-install. So si Daddy Ed na nag-sponsor ng aircon, he wants to be the room to be air conditioned. Oh, di ba? Ginoo ko. Ayun na. Oh, di ba?
Fix na nato daan ba? Fix na lang.
Diyan na butas ang aircon.
Gabason to nila.
Tapos may nadagan mga kahoy dito or mga bakal. Yun ang patungan din sa ilalom. So ito ipipix tong isang side na to. Pero yan pwede pa rin buksan-buksan. Tapos lalagyan na lang siya ng insulator. Bahala na kung ano mangyari. Sila ni Paloma at si Daddy Ed ang bumili sa secret store. So ang ating 2 and 3 or A house 2 and 3 is air conditioned na siya. So meron na din siyang additional na rate. So hindi na siya 500 ang rate ining gabi eh.
Dili na.
Magkano na? 700.
May aircon.
700.
Sabi, ang mga, oh, mga 750 to 50 yung additional.
250 yung additional daw. 750 daw. So pag araw, pwede na 500. Ah, 500 saka 700 na lang. 500 yung per day siguro natin. Tapos pag gabi, 700. Air condition na po siya, guys. Oh, di ba? Para pag nag-ana kayo, di na mo magsingot-singot, di na mo pawisan. Dito tingnan natin, guys. Ah. So, binubutas na nila.
Ayaw na, kay gamay dusi ano?
Ayun na.
Langit niya kon ba? Kung balay ba?
Kasi kung grinder? Ang grind dito na yung grinder.
Welding machine. Pag welding di na kada uki. Sunugo na ni. Kem. Siguro lang dala tong do katagas, Kem.
Mag-welding na sila. Overtime sila, guys. Dalawa lang naman, biglaan kasi to. Dito ilalagay. At meron na pala ding bagong negosyo dito si J4. Nagbebenta po siya ng mga liquid seasoning. <laughs> Meron siyang grape, orange, and strawberry. At meron mga tae ni Jinky. Colorful.
Ayun yung kanilang mga ano dito. Ito po yung aircon na dalawa binili ni Daddy. At meron insulator. Meron na po rin karing stoneware. Hala, bato?
50 gani.
At induction.
Ay, butas.
Touch, top mama.
Sa kalas.
Induction po ang aming gagamitin kasi solar po kami, so pwede na induction para free ang gas. Ang tanong, marunong ba kayo maggamit?
Wala, ang dali lang yan ng induction. My God. Marami yan sa bahay.
Induction na po, eh, sir. Sa baro, wala nga kayong ano, lababo.
Dili sa lang gamiton. Aman tong sa amin aman.
Sila lang pagbasa sa...
Anong meron sa inyo?
Nagtitimpla na kami ng tapa.
Ay, nagtitimpla na sila ng tapa, guys. Pwede na kayong umorder ng tapa dito. Ang kanilang pangalan ng tapa ay Ang Batang Matapa. Nagtitimpla na sila ng tapa, guys, para pag may umorder dito ng food, meron na silang tapsilog. Ayan. Apo, ang lalaki ng mga negosyante dito, guys. Grabe. Tapos, tingnan naman natin yung ginawa ni Bating dun sa taas. Dito siya nag-video sa taas. Dito siya sa... Yun, yung kanyang tunnel. Kalibangon kay ko. Ayan po ang ating mga gulayan. Nagdilig siya din kanina dun sa taas. Ay, din sa baba. So, dito naman tayo, guys. I'm very happy kasi ang dami ng mga bagong mga similya na mga bougainvillea. O, di ba? Binili ko siya 100 pesos per pot. So, meron silang orange, may pink, may variegated na bulaklak na oh. Ayun oh, ang liliit na kanyang mga bulaklak, may variegated na orange, yellow. Ay, may halo-halo oh. May white din. Ang cute, ang cute oh. Tingnan nyo, ibang variety naman siya oh. Pa-close yung bulaklak niya. Ito man, iba naman siya. Ang saya ko. Tsaka ang dami namin guest kanina. Siguro dahil holiday pala. Oo nga pala. Holiday today, so April Fool's Day. So, I'm very happy kasi hindi na nila tinanggal yung ano. Nakita siguro nila sa vlog, oh, hindi nila tinanggal yung table. Andyan lang kasi nakastay, tapos may payong din siya if ever mainit, nainitan sila. At andun mga nagbibilyard do, ang daming guest kanina. So, nalinis na na aking mga trabahante. May naiwan yata na brief, oh. So, malinis na dito lahat, guys. Thank you sa mga naligo kanina na ang dami nila magpapamilya. So, ang ganda siguro pag ginawa na tong ano dito, no? Swimming pool, no? What do you think, guys?
Nagdamo pala si Paul kanina dito. So nilinisan. Hala, nabali na siya. Oh, inupuan to sure ko. Yun na. Ayun na, sira na siya. Maliit lang kasi din eh. Ang liit kasi ng inano ng kapatid ko. So nabali na siya kasi siguro inupuan. Ang kapal na rin ng ating mga atay-atay. So malinis nandito sa function hall. Ang dami na nag-inquire sa function hall. Pagkagaya kanina may nag-inquire din. Sabi ko 15,000 all in na. Meron na mga tables and chairs and everything. Ayan, malinis na rin ang kapaligiran. Nadamuhan na rin. At yung mga bulaklak natin ay nagsiusbungan na rin sa ating mga tapay-tapay. At ang ating mga atay-atay at ang lalaki na. Ang kitang atay-atay, oh, kailangan na nilang itrim ng bonggang-bongga para dumami na rin siya. Ay, nako, ang sakit pa ng tagiliran ko. Lumabas na rin yung mga, ah, totoo na. Nung una kasi puti at violet lang to dito. Ngayon, lumabas na yung mga red. Yan. Ito, ang wala pang bulaklak. So, kailangan nila siyang tanggalin yung mga dito niya. Ayan. Kasi palabas na yung mga bago niya mga udlot. Ayan, tanggalin natin to. O, di ba? Mamumulaklak na yan siya, guys. Kasi wala na yung mga dahon niya. At may mga pausbong na ng mga churvanes. Thank you, Lord, for the productive day. May mga nag-ano pa, nagbibilyard pa. Ang ganda ng mga flowers, oh. I-arrange ko yan later. Dito. So, punta muna tayo doon sa aircon. Wow! Oh, di ba din masikaan, makasikaran na gamay ah. Yan sa likod tingnan be. Oh. Ah, di ba? May aircon na kami dito. Charan! Nalagi allowance lagi. Hindi ni mahulog. Tapos lagay ng insulator. Ay, lagay insulator dyan. Dito na sila sa pangalawa. Dewa. Ano yan? Takpan din ng insulator kaning bangag.
Oh, kani, may kani. Insulator din. Makapal din medyo nang makapal na ron. Tila.
Oh, kana naman insulator. Na may insulator nga gipalit.
Oh, pwede ra. Double. Kung single ra.
Mura ka mo, nipis man to.
Ah, 5 mm. Kada to double.
Muna yung mong ulam ngayon guys, a la carte. 1,000 na ni?
Plaster ba sa plato? Yes.
Ano bitaw kuya tibating na si
Ginoo ko gamay ra kaayo.
Ano bitaw ko?
Lay lagi mong sa listahan. Ginoo ko.
Walang kalkyo bi ada nato bi kasi ko na ba 809.
Ah, nakabutan lagi kay 70 ka buok. Ano to? Ano to?
14 5 5 ra man ito.
Di na pa
Kaya ko rin basta katod sa nang kinain ang mga
Sig pa rin nagbaw nagtai ha.
Man.
Kaya na ba mo na issue ra ba mo sa kuan na kanang kuan. Sige inyong sus ani kay murag bukog sa kanang kuan ba kinaykayan to sa sementeryo.
Ako'y, ako, mo gani ba ya? <laughs> Mo ba yang gibalik-balikan?
Murag gibulit naman siguro ni sa kuan. Color unsa na?
Lol, ako binagluto anak dang.
Aswete.
Hala, may kimchi. Thank you, Daddy. Baka sabihin niyo si Daddy na ano ha. Daddy na asawa ni Mama. Hindi, Daddy Ed. Ayaw ko lang siya ipakita kasi baka mamaya may magkagusto sa kanya. At meron na kami. Ay! Yawa!
Eh, mga paakag kita.
Giguba naman nimo dong. Ginoo ko.
Merong mga asong nag-away.
Go. So guys, tapos na po ako maglinis dito sa air conditioned room natin. Sunod doon, may nakastay si Daddy. Siya ay bumili ng mga aircon. Pakita ko po sa inyo yung itsura ng ating air conditioned room. Pero hindi pa siya umaandar guys kasi hindi pa tayo nakabili ng saksakan niya ng pang aircon at saka yung wire niya kasi baka sumabog itong mga wire dito na maliliit. Yan guys. Ito yung ating aircon. Tcharam! Andito na yung aircon natin. So, iangat mo lang siya pag gagamit. <laughs> Hindi pa naman to siya ano kasi hindi pa siya, temporary pa naman siya. So baka ito, lagyan natin ng insulator dito para hindi lumabas yung lamig. Tapos, makapal naman ang carpet natin ay maano naman siya. Hanggang dito naman. So hindi lalabas. So sobrang lamig siguro niyan kasi 0.6 yung kanyang horsepower. So ang pwede lang matulog dito ay mga horse. Sarap lang. Uy! Ikapoy ko guys. So ito yung room natin. Meron, ang inclusion ng room natin ay dalawang unan, tapos isang kumot. Which is, pwede kayo mag-request ng ilang unan at saka ilang kumot kung sobra po kayo. But this is good for two. Dalawang unan, tapos ito, tapos magyakapan na lang kayo. Pero pag pamilya kayo, meron kayong kailangan extra na kumot, pwede kayo mag-hiling sa ating staff para mag-extra kayo ng unan or ng kumot. Kasi marami naman kaming extra. So yan. Pasok. Labas na tayo. Hindi, napagod ako guys. Ginoo ko. Magdi-dinner na kami. Tulak na lang yun ha. Tapos, dito, magiging social na to dito kasi maglalagyan na siya ng bilog na table. Tapos wala na to. Kasi itong table na to, nalalata din siya. Tsaka, pag nagkaroon na kami dito ng table na semento guys, bawal na siya lutuan sa taas ng mga butane or kung ano mang induction or kung ano mang pwedeng luto. Bawal na po siya at bawal na rin siyang i-move-move kasi semento yung mabigat, baka matumba, baka makabayad lang kayo. So fix na yun dito. At kung gusto nyo na extra chair, meron kaming 5 chair na dito ilalagay. Tapos kung gusto nyo extra chair, mag-ask lang kayo sa staff kasi may mga chairs naman kami sa palibot ng mga monoblocks na kulay red. So ito, i-dispose, ilipat namin to doon para Palitan lahat ng tables dito sa ating e-house area. So para medyo mas kaaya-aya naman na siya tingnan. So that would be all for tonight, guys. I need to have my half bath na kasi may sakit pa ako. So mag-half bath na or baka maligo na lang siguro, full brush na talaga pagligo. Then magpapahinga na. Then kakain. And good night, everybody. Thank you so much, Daddy Ed, for the aircons. Mwah.